Karamihan sa mga artista ay mabait lang sa harap ng kamera, pero ibahin mo siya. Ang napagkakamalan ng iba na mataray ay may gininto ang puso pala sa totoong buhay. Yan nga ang ugali ni Judy Ann Santos o mas kilala sa palayaw na Juday. Kamakailan nga ay naibahagi ng kanyang kaibigang si Mosang sa isang interview kung paano magmahal sa kaibigan si Judy Ann. Nagsimula ang kanilang magandang samahan noong nagkasama sila sa Esperanza at naging matalik na magkaibigan. Ninang si Mosang ng panganay na anak ni Juday na si Johan, kaya Mare ang naging tawagan ng dalawa. Ayon sa interview, hindi raw makakalimutan ni Mosang lahat ng ginawang tulong sa kanya ni Juday, lalo na pag pera ang usapan. Noong tinakbo sa hospital ang nanay ni Mosang, wala siyang pambayad sa halagang 30,000. Wala na siyang ibang malapitan, kaya umuutang ito kay Juday ng 15,000. Pero buong 30K ang binigay ni Judy Ann sa kanya. At noong si Mosang naman ang may iniinda sa katawan, nakita ni Juday na namamaga na ang legs nito, dinala agad siya sa St. Luke's. Tumanggi pa si Mosang pero pinilit pa rin siya ni Juday. Bukod sa binayaran ni Judy Ann ang buong bill, binabantayan niya pa si Mosang sa hospital kahit kagagaling nito sa taping. At noong panahon na hindi makapagtrabaho si Mosang dahil nagpa-opera ito ng thyroid, pinadala ni Judy Ann ang debit card at utos nito na maggrocery si Mosang ng mga kailangan for 2 months at binigyan pa ng cash. Grabe magmahal si Juday, dagdag pa ni Mosang. Dahil kahit marami na siyang naibigay na tulong, ay hindi niya ito sinusumbat at hindi rin nanghihingi ng kapalit.